Konnichiwa mga kapamorma. Ngayong araw nga pala mag-aakyat tayo ng gagamitin para sa slab. Bali kami dalawa ni Bayaw ngayon magpartner sa baba. Bali sila ka Bentley nga pala at isang Indonesian ang magkasama sa susunod na palapag.
Kap! Na-miss mo na ba ako? Oo naman.
Sa pinakataas naman, sina Gerardo at isang Hapon naman ang magkasama. Bali tatlong kwarto nga pala ito. Inuna namin yung mga shoring jack o sapoto kung tawagin dito sa Japan. Sa pag-aabot ng shoring jack, hindi lang basta bigay ng bigay o anumang materyales. Takaw aksidente kaya doble ingat sa pagbibigay. Maaari kayong mahulugan galing sa pinakamataas. Sinunod na nga pala namin iakyat yung 1x2 na kahoy o sanggi kung tawagin. Pati na rin yung 4x4 o batakakot. Halos 4 na oras nga pala namin ginawa to mga kapamorma. Buti ngayon medyo maalwan na. Nung bago kami, isang tao bawat palapag. Hirap na hirap kami. Tapos yung mata ng foreman naming hapon, nakabantay sa amin. Tamang-tama, napuntahan namin foreman, sobrang stricto. Pero ngayon okay na. Pag alam naman ng mga Hapon na alam mo naman yung ginagawa mo rito, pababayaan ka na nila. Sa una mahirap, lalo na yung lengguwahe. Lalo na sa trabaho ng isang construction worker.